Ang hangin ng taglagas ay nagngingitngit, nagdadala ng malamig na painit sa likod ng leeg, nag-iiwan ng mga punong kulay amber at ginto na parang huling hininga ng araw. Si Ezra, 11 taong gulang, ang naglalakad sa makitid na daanan papunta sa balon para kumuha ng tubig. Maliwanag pa sa kanya ang ambon ng umaga, ngunit may kakaibang bigat ang hangin, parang may nakikinig sa kanyang mga hakbang. Nang mapasulyap siya sa gilid ng landas, nakita niya ang liwanag ng isang siga na umiikot sa pagitan ng mga sanga, at sa ilalim nito, isang babae, naglalagay ng mga damo at nagmurmur. Sinubukan niyang lumapit, ngunit nang mapansin siya ng mga tinig at mga aninong sumasayaw sa apoy, parang may humabol sa kanya sa loob ng kakahuyan. Tumakbo siya, nagtatangay ng sapilitan ang mga sanga sa kanyang bisig, nagugunaw ang mga salita sa kanyang lalamunan. Nakabalik siya sa baryo na humihingal, kumikirot ang mga palad, ang kulay ng mukha niya na parang lilam na ng abo. "Ezra, anong ginawa mo sa gubat?" Tanong ni Joseph, ang ama, nang makita ang anak na tingin na tila sikmura ng takot. "Saan ka nagpunta? May babae doon," boses ng bata, nanginginig. "Naghahalikan sa apoy. May mga tinig, tinatawag nila ako. Bruha siya, tatay. Tinakot niya ako." Napabuntong hininga ang mga matatanda. Nagngingitngit sa mga labi ni Nehemias Burroughs, isang matipunong panday at respetadong tao sa maliit nilang nayon. Bata at ang kanyang imahinasyon, banggol niya, at kahit na may kabataan pa rin ang lakas sa balikat ni Nehemias, may bigat ang kanyang pagkapit sa kapangyarihan ng komunidad. Lumipas ang araw na may galak at pagwawalang bahala. Pero kinabukasan, hindi na bumalik si Ezra sa almusal. Hinalughog ni Joseph ang bakuran, sinulyapan ang mga sulok ng bahay, hinagilap ang lane. Nawawala ang batang iyon. Ang lungkot na kumapit sa dibdib ni Joseph ay yumuko ng husto habang sinusundan niya ang mga hindi kumpletong bakas ng anak sa lupa. Sa una ay inisip nilang pansamantalang paglayo lamang, bata pa, mahilig sa pakikipagsapalaran. Ngunit paglipas ng mga araw, napuno ng usap-usapan ang baryo, mga bulong-bulungan ng sumpa, malisyang espiritu, at mga himala sa mga gabi. Hindi matiis ni Joseph ang paghihintay. Bumaba siya sa balon, malalim at madilim, na umaasa na may panibagong sagot na naghihintay sa ilalim ng malamlam na salamin ng tubig. Ang bucket ay pinalitan, ang katawan niya'y pumailalim sa hanging malamig. Nang tumama ang paa niya sa isang bagay na lumutang, sumigaw siya, at nang inilag niya ito, ang tubig ay nagbunyag ng isang mukha, putik na, bahagi ng nawala sa lupa at tubig. Si Ezra. Ang mundo ni Joseph ay naglaho sa isang malakas na putik na sigaw. Ang unang salita niya ay nabito na hindi na mababawi, "Ezra." Mabilis na kumalat ang balita. Ang 40 kaluluwa ng baryo ay nagtipon-tipon, ang mga mukha nila'y napunit ng takot at paghuhukom.
Pinalingon ni Joseph ang kanyang galit sa dalawang katao, kay Edith Sinclair, ang babaeng apothecary na tahimik, mahinhin, at laging may mga halamang gamot sa kanyang mga palad, at kay Nehemias, ang maimpluwensyang lalaki na palaging kasama sa mga gawaing bayan. Hindi maipaliwanag ng ama ang nakita, si Edith sa apoy, nakikipag-uusap sa mga anino, si Nehemias na may mga lihim na pagpunta, at ang anak niyang hindi na kailanman babalik. Dinala si Edith sa harap ng simbahan, ngayoy ginawang korte ng baryo, habang ang pangalan niya'y inuungkat at binubuksan sa harap ng lahat. Ang mga sulo ay nagsiilaw ng mga anino sa kahoy na pader, at ang usok ang naging panangga ng kanilang paghatol. "Humawak ka, Edith Sinclair," sabi ng mangangaral, ang boses na umaabot sa bawat sulok ng kwarto. "Inakusahan ka ng pang-uupa ng mga espiritu, ng pagdadala ng kamatayan sa ating mga anak. Ano ang sasabihin mo? Nandito ako bilang tagapangalaga ng balita, ng bawal at ng lunas," sagot ni Edith na may pagngiti na pilit at kamay na nanginginig. "Hindi ko sinaktan ang bata. Hindi ko siya tinawag. Ang Diyos ang saksi." Ngunit ang mata ng nayon ay malupit, kumikilam ang gutom nila para sa katalinuhan at kadalisayan ng isang maituturing na kasalanan. May nagtiyaga at sinabi kung ano ang nakita niya noong araw na nagliliwanag pa ang apoy, si Nehemias at si Edith na magkasama, kay Edith na hubad sa init ng gabi, at kay Nehemias na nagtatago ng isang lihim na pagnanasa sa likod ng kanyang posisyon. Mga sagot na hindi inaasahan. Si Joseph, na puno ng puot at pagkalito, pinagalaw ang kanyang mga daliri sa hangin na parang sundang. "Nakita ko sila," sigaw niya, "si Nehemias at si Edith. Gabi iyon, at nakita ko ang isang bagay sa apoy na hindi ko mapaglabanan." Nagsimula ang paghatol, hindi ayon sa batas, kundi ayon sa takbo ng puso ng baryo. Mga bulong na pumailanlang, hinahalo ng takot at paniniwala. Si Nehemias, napailalim sa isang kahihiyan, si Edith, ipinagbantaan ng lintik na galit at tanong. "Isang bruha siya," sigaw ng ilan. "Isang manggagamot," sagot ng iba, na hindi makatiis sa katanungan kung sino ang dapat sisihin. Sa gitna ng lahat ng panunumbat ay umusbong ang isang teorya na mas madilim, baka hindi lamang pagkakamali o lihim ang nagsanhi, kundi isang bagay na mas lumang-luma, isang katuruan na nakaugat sa lupa at sa mga tao. Sinabi ni Nehemias, ang mukha niya'y nagsupas ng dahan-dahan, "Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa bata. Ngunit may mga bagay na hindi natin dapat ginagalaw." Si Joseph, na ngayon ay pinipilit ng paninindigan, hindi lamang bilang ama kundi bilang hukom sa sariling pighati, ay hindi na kontento. Hindi sapat ang mga sagot ni Edith, hindi sapat ang pag-amin ni Nehemias. Tumitibay ang loob ng baryo na kailangan ng kaparusahan, kailangan ng paglilinis. At sa isang gabi na nababalot ng ulap, habang ang hangin ay parang isang malamig na paggawa ng mga kamay sa leeg, pinagpasyahan ng mga matatanda na parusahan si Edith sa harap ng lahat.
Umakyat siya sa gitna ng parisukat, ang mga mata niya malamlam ngunit matatag. "Hindi ako nagkasala," muli niyang sabi. "Kung ako'y may sala, hayaan ang Diyos," ngunit nawala ng bisa ang mga salita kapag sinalubong ng sigaw ng tao. Ang apoy sa gitna ng parisukat ay sumayaw at umitlog, at noon ang malalim na manawagan ni Joseph, nagkaroon ng pagdurusa na hindi niya inaasahan. Hindi niya matanggap ang kawalan. Hindi niya matanggap ang katapusan ng anak sa tahimik na tubig. Ang mga tanong ay kumapit sa kanya tulad ng mga pako sa palad. Hindi ko lalabas ang tanong kung anong uri ng hustisya ang ibibigay ng isang maliit na nayon, mga kamay na nagwawakas ng mga sekreto bilang kapalit ng katahimikan. Sa pagwawakas ng pinag-usapan, may nag-iwan ng bakas ng hinihingi, ang diwa ng tawag na maaaring hindi mula sa lupa lamang. May mga nagsabi na nakita nila ang liwanag na humuhulog sa gabi, anino sa punong kahoy na hindi sumasabay sa hangin. May mga nagsabi na hindi lang ang tao ang naghuhusga, may mga lumang mata ring nagmamasid. Lumipas ang mga buwan pagkatapos ng paghuhusga, at ang pangalan ni Edith ay nagsilbing kawit sa mga kwento ng gabi. Si Joseph, punit at sugatan ng pagdadalamhati, ay lumakad sa araw-araw na gawain ngunit ang oras niya ay puno ng pagkasira. Minsan, sa tahimik na gabi, nadidinig niya sa kasagsagan ng apoy ang isang boses na hindi niya kayang itanggi, isang bulong ng paakit, o ng paumanhin. Hindi malinaw kung ito'y gawa ng katotohanan o ng isang ama na nawalan ng anak at nagtatayo ng isang halimaw mula sa kalituhan. Sa huli, ang bayan ay umupo sa isang hayag na pagkatanto, ang katotohanan ay madalas na may iba't ibang anyo, mga lihim, mga pagkakaiba-iba ng pagtingin, at ang mapaminsalang kagustuhan ng mga tao na maghanap ng sagot para sa isang sakit na hindi nila kayang tiisin. Si Edith ay pumailanlang sa mga kwentong napapaso sa bibig ng mga bata, at si Nehemias ay nagtatago ng isang tingin ng hiya na hindi maikukubli. Si Joseph, naglalakad pa rin sa mga bakanteng daan ng bahay, ay dala ang isang tainga na naghahanap ng mga sagot sa ilalim ng lupa, sa ilalim ng tubig, sa ilalim ng katotohanan. Ngunit tuwing sasapit ang gabi at ang hangin ng taglagas ay bumabalik, nagdadala ng liwanag na kulay ginto at mga daong kumukulog, si Joseph ay madalas na humihinto sa gilid ng balon. Tinitingnan niya ang malalim na salamin at hinahanap ang mukha ng anak na hindi na naroon. At minsan, kung susulyapan mo siya ng maigi, makikita mo ang isang lalaki na naghahanap ng kapatawaran sa isang mundo na tungkol lang sa pagtatapos ng isang buhay at ang simula ng isang alamat, isang nayon na hindi na muling magiging ganoon ang tahimik. Sa dulo, walang malinaw na sagot ang tumayo sa harap nila, kundi ang isang bukas na sugat, at ang paalala na kapag ang takot at puot ang nagdidikta ng paghatol, ang katotohanan ay laging nauuwi sa malabo at madilim na tubig.